May kinikwento sa akin to si nanay eh. Nang mag-asawa daw yung kanyang panganay dahil minor de edad, laging nagpaparamdam sa kanya yung kanyang namatay na asawa. Bakit po? Bakit sa tingin mo? Bakit nagpaparamdam sa'yo madalas yung asawa mo namatay?
Baka po hindi niya tanggap na nag-asawa ng anak ko.
Ah, okay.
Saka baka ang sa ang ano nung baka pinabayaan ko nag-asawa agad.
Ah, iniisip niya, tinolerate mo, kaya ay kinonsente mong nag-asawa agad ng bata pa, ganon?
Opo, kasi mahal na mahal ko nung ama.
Ay, okay. Kaya pala ganon. So, lagi-lagi po siyang nagpaparamdam sa inyo.
Kaya po hindi ako gumagaling. Lagi akong inaano ng kaluluwa niya.
Paano pong ginagawa, Nay?
Parang palagi po siya nagpapakita sa mga panaginip ko.
Panaginip mo? Anong ginagawa niya pag nagpapakita siya sa inyo?
Nagpapakita lang po siya sa akin, tapos pag kinakausap ko, na sabi ko kakausapin ko dahil nag-asawa ng anak niya, tinatalikuran lang ako.
Galit? Oh, ayaw makipag-usap sa iyo. Nakasimangot siya, galit siya.
Galit po siya.
Po. Tao po, Nanay Elizabeth. Gandang tanghali po. Tao po. Wala yatang tao. Ba, saan kaya yung mag-iina dito? Layo nito. Ang layo nito. Para hindi natin matagpuan, babalik tayo. Yung wala talaga sila, oh. Saan daw yung mag-iina? Sana matagpuan natin sila. Ayan. Dito sila kumukuha ng tubig. Ito yung balon nila, oh. Tingnan natin. Oy, sobrang lalim pala niyan. Grabe. Baka pumasok sa school yung batang babae. Yung batang lalaki naman baka nagtatrabaho. Pero si Nanay Elizabeth wala. Hintayin natin dito. Maghintay kami rito ni Madam Rena. Ng isang oras siguro. Ayun. Oh, saan ka galing? Ha? Dito ka mainit, dito ka mainit. Anong pangalan mo nga?
Aldrin po.
Aldrin, saan ka galing? Ha?
Ano, ano? Mahiyain to si Aldrin. Nasaan si mama mo?
Yan po sa ano, Castilla.
Ha?
Castilla po.
Kabilang barangay yun? Ay, yung kapatid mo?
Yan po sa eskwelahan.
Ah, nagpasok sa school.
Iya po.
Okay. Ikaw, hindi ka na nag-school, ano?
Tayo na po.
Ha?
Tayo na po.
Hindi na. Anong grade mo datap dapat?
Grade four po.
Grade four.
Iya po.
Ilang edad mo nga?
fifteen.
fifteen. Ikaw yung naghahanap buhay dito sa pamilyang ito, Aldrin, ano? Ikaw yung nagtatrabaho para sa pamilya ninyo ni nanay mo at eh, pangalan ni ano yung, yung babae?
Eden po.
Eden, ano? So si Eden pala nasa school. Mama mo nasa kabilang barangay.
Iya po.
Anong ginagawa doon?
Hindi ko po alam.
Oh, ikaw naman, anong ginagawa mo dyan sa gubat?
Naghahanap po ng gulay.
Naghahanap ng gulay. Anong gagawin mo sa gulay?
Ibibenta po.
Ha?
Ibibenta.
Ibebenta. Okay. Paano kaya ito, Madam Reyna, no?
Kaya nga po. Mga anong oras kaya darating yung mama mo?
Paano?
Hindi lang po.
Natagal siya doon?
Malayo ba yun, Toy?
Iya po naman po sa ano. Pasiring po ano.
Ha?
Pasiring Alanaw po.
O malayo?
Iya po.
Yung kapatid mo, na,
Nasa school nga daw. Pumasok sa eskwelahan.
uh, nauwi pag tanghali? Ang uwi?
Alam mo itong lugar na ito, napakalayo, Madam Reyna.
Ay, siya po. Ano?
Napakalayo itong lugar na pinuntahan natin para balik-balik napakahirap, no?
Opo.
Kaya kung sana mahintay na lang natin siguro, ano?
Wala po tayong magagawa, mag-aantay po tayo.
Wala tayong magagawa, maghihintay.
Mm.
O kaya, puntahan na lang natin dun sa lugar si Nanay Elizabeth, no?
Papunta pa po tayo sa kabilang lugar, ay kabilang barangay.
O, o hanapin natin dun kung saan siya nandun.
Mm.
Pwede kaya namin puntahan yun dun, Aldrin?
Pwede man po.
Ha?
Kaso hindi natin alam.
Ha?
Hindi natin alam kung saan.
Itatanong natin siyempre. Ikaw naman ay.
Mala malawak <laughs> ito.
<laughs> Ikaw naman eh. Siyempre itatanong natin kung saan. Alam mo ba yung pangalan ng pinuntahan ng nanay mo doon?
Sino ba? Oo, yun.
Ini po mas diri po kani.
Ah, okay. Sige, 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 sige.
Si ano po.
Okay, puntahan na lang natin. Ano? Sige, sige, sige. Sige, Aldrin, puntahan na lang namin doon si mama mo. Sana hindi natin makasaliwaan, Madam Reyna, no?
Opo.
Mm. Nanay Elizabeth, sinundo na namin doon sa... Oh, parang lungkot-lungkot kayo.
Kara kagagaling ko lang sir sa sakit.
Kagaling nyo lang sa sakit? Oh. Tara, doon sa, sa inyo muna po tayo, Nay.
Sundo namin si nanay. Tuloy na kami, Nay.
Hindi na po.
Ah, thank you, thank you. Oh, may saging na.
Hindi pa sa hinog.
Mm-mm. Ha?
Hindi pa hinog. Lulutuin kong maruya.
Lulutuin. Ah, may ruyain nyo. Tapos ilalako nyo. Titinda nyo. Mm-mm. Sipag nitong anak mong si Aldrin. Naabutan namin doon kanina sa likod bahay nyo. Galing daw siya doon sa gubat. Naghahanap ng gulay sa gubat na maititinda niya.
Ah.
Ilang araw pa ito na mahihinog.
Ay, pag ina po yan ng itrel, yung pampahinog, tatlong araw lang, hinog na.
Mm-mm. Mm-mm. Tatlong araw. Okay. Pahinga muna kayo. Pagod na pagod kayo. Layo nung pinuntahan niyo. Naglalakad lang kayo mula dito hanggang doon.
Opo, ang layo nun.
Ilang oras nilalakad? Ilang oras?
Malayo-layo dito.
Ha?
Malayo-layo dito yung maano.
Ilang oras? Ah, katulad niyo, mag-aalas onse. Yung magsisimula kayo doon, mga...
Alas onse, sir.
Ha?
Alas onse ako aalis doon.
Oh.
Darating ako dito mag-aalauna.
Ah, di, dalawang oras. Dalawang oras, ano, Madam Reyna.
Po, pero ang layo nun pa ano wala po yung sasakyan?
Layo nga. Hmm.
Wala kayong
Bihira naman sa sasakyan mo.
Ah, oo.
Ah.
At least, eh, nagkasya tayo doon sa motorsiklo natin, Madam Reyna. Nag-aalala ko kat walang helmet kanina si si Nanay Elizabeth.
Baka po mahuli tayo. Hmm. Paano yun na siyempre sobrang init, paano yung pag-uwi mo tapos kagagaling mo lang palang sakit?
Naga, naglalakad lang po ako, ma'am, sa mga, may mga punong kahoy.
Tabi-tabi. Ah, okay. Kaya natatagalan siya.
Pero ang layo talaga po.
Layo talaga. Dapat eh, biyahe ang sinasakyan niya.
Hmm.
Pero dahil wala ngang biyahe, lalakad na lang si Nanay Elizabeth. Anong ginawa niyo doon?
Nag-attend ako ng meeting.
Meeting saan?
Sa card.
Ah, yung pautangan. O, nagutang kayo?
Hmm. Tatlong daan lang naman ang inutang ko doon.
At three hundred.
Opo, pambili lang ng bigas.
Kailan pa yan? Tagal na?
Yung isang, yung isang linggo pa, sir.
Ah, okay. Di pa ako pumupunta rito. Ah, okay. So, kailan ang babayaran?
Ay, mababayadan ko na, sir.
Ah, matapo, malap, malapit-lapit na.
Para tatlong daan lang naman.
Ah, oo nga. Pambiling bigas.
Ah, magkano po yun may hulog kayo? Naghuhulog kayo?
Opo.
Hmm.
Magkano po hulog niyo?
Sa three hundred po, kung ilang ang hulog noon.
Oo. Oo.
Hindi, mahina kasi ako sa mga ganyan na ano.
Oo.
Ilang ilang hulog daw po? Ilang beses ka daw po magbabayad?
Basta po, hindi na ako pinaano na magbayad agad-agad.
Hmm.
Ah.
Installment naman yun.
Ibinalik ko na.
Hmm.
Ah. Three.
Anong oras darating si ano? Eden, yung anak niya.
Mamaya po nandito na yung alas dose.
O di maghihintay na naman tayo ng isang oras pa, Madam Reyna.
Hoy!
<chuckles> Opo, ano oras?
Ang bira.
Magsapna ka na sa Sibiti!
Maghihintay. Maghihintay tayo at ang layo nito.
Isang oras po talaga kasi eleven oh one pa lang po.
Oo. Kaya nga, maghihintay tayo dito.
Maglalakad pa yun, ma'am.
Ay sus, malayo po ba yun?
Malayo ba yung nalakaran ng batang yan? Mga ilang kilometro?
Ano, sir? Sa may inuta, sa may una ng tulay.
Mga ilang kilometro?
Ewan ko, hindi ko alam kung ilang tulay.
Pati kilometro, di, mahira naman.
Hindi naman po.
Bira naman po kasi maglakad papunta doon sa taas.
Ah, ganun ba?
Paano po ano, eleven po hindi pa sila labasan, twelve po talaga?
Mga alas dose po, araw ko.
Alas dose talagang isa.
Tapos maglalakad siya, anong oras siya dito makakarating?
Oo.
Di alimbawa po, ma'am, ang labasan nila alas onse y medya.
Oh.
Oh, yun po.
O tapos mag
Lalakad siya isang oras papunta dito.
Oo. Tapos kakain pa siya.
Isang oras. Kaya nga nangyayari doon sa bata, kawawa kasi, naglalakad ng halos isang oras mula sa school, gutom na gutom.
Layo.
Pagdating dito, wala na mamakain.
Mm-hmm.
Tapos papasok na naman siya sa school kahit walang laman yun tiyan. Kahit walang walang makain, papasok pa rin siya sa school.
Maglalakad na naman ng malayo.
Kahit tingnan mo yung mga ano niya, o mga awards niya, yung bata. Oh.
Pero very good naman siya, oh.
Oh. Ang dami niyang mga awards of uh, school awards, di ba?
Si Aldrin may honor siya, oh.
Hmm. Oh, meron nga, magagaling sila mag ano.
Ay, hindi naman po kasi nagpatuloy ng pag-aaral.
Bakit? Kasi wala, maghahanap buhay na siya eh, no? Naghahanap buhay na tong lalaki mo, no?
Ano pong magiging hanap buhay niya? Ibata pa siya.
Yan mo, mag-aano siya ng mga anahaw, gahapon.
Nangunguha, nangunguha ng anahaw, kahoy, no?
Kung doon po siya kumikita. Binibigay naman po sa inyo.
O, minsan two hundred.
Pambiling bigas.
Ang hirap po ng buhay niyo. Hindi pa, hindi pa, ano. Hindi, sa edad ni Aldrin dapat nag-aaral pa po siya.
Hmm.
Saka, fifteen years old na pala po si Aldrin, ano?
Opo.
Anong inabot niya sa eskwelahan?
Ano nga, sir, grade three.
Grade three. Okay.
Ano?
Pero gusto na ba magkape?
Ay, wag na toy. Salamat, salamat toy Aldrin. Salamat Aldrin.
Ang bait naman nun.
Oo. Hmm.
Pero mahiyain talaga siya.
Mahiyain siya.
Hmm.
Mahiyain. Yung punta ko kasi rito, ang nakausap ko talaga si Eden. Ano ate? Ate Beth, ano? Si Aldrin eh, nag ano to eh, naglalaba nung unang punta ko rito, no? Tapos nawala na lang, no? Yung pala pumunta na ng ano, ng bundok, nangunguha ng kahoy, yung mga sanga-sanga at binebenta niya.
Opo. Kasi
Nga po, nanginginig ka pa.
Bakit? Bakit nanginginig kayo?
kagagaling ko pa lang po sa sakit.
Ah, okay, trangkaso.
Mm-mm.
O, iba ka.
Namutla.
Hinilot nga ako kagabi ni Eden.
Naputla ka pa, Nay.
Kagagaling niyo pa lang sa sakit.
Naglabas ka na naman.
Ah, tapos magpainit na naman kayo kung naglakad kayo. Dalawang oras sa initan, di balik na naman yung sakit sana ninyo, no?
Tamblay nga si nanay.
Tamlay. Yung tiyan niya, bloated eh.
Bakit, Nay?
Kaya gusto ko nga sana ito na maipagamot si Nanay Elizabeth. Mm. Parang buntis.
Ay, oo nga. Nay, bakit parang ang tigas?
Matigas. Matigas, no? Parang buntis.
Masakit siya?
Minsan po, parang masakit siya.
Mm.
Oo nga.
Alagaan yung sarili niyo na Elizabeth kasi pag uh, may nangyari sa inyo, kawawa itong mga anak mo, lalo na itong anak niyo si Eden, no? Nagpupursige yung batang si Eden kahit gutom na gutom, pumapasok sa school. Kasi sa pangarap daw niya maging teacher, no?
Sana na maipa-check up po natin yan ano.
May nagsuggest na po nito sa akin, ma'am, uoperahan.
Mm-mm.
Kailangan ko lang talaga, sir, ang ayaw dahil mamamatay talaga ako.
Bakit? Sa nervyos?
Opo.
Ah, nervyos kayo? Mamamatay kayo sa takot, ganon. Eh, yung pag... Yun namang uh, pag-oopera, hindi naman kayo magmamalay nun, tulog kayo.
Opo.
Alagyan kayo ng pampatulog, tapos uoperahan yan, titingnan kung ano yung nasa loob niyan, tiyan nyo, bakit eh, bloated yan, bakit malaki.
Hindi, wala po kayo ng ano.
Ha?
Ayoko lang kasi maiwanan itong mga anak ko, sir.
Ha?
Ayoko maiwanan ang mga anak ko.
O, eh pag pinabayaan nyo yan at uh, hindi pinaopera, talagang iiwan nyo mga anak nyo. Walang magagawa kundi iwan nyo sila.
Mm.
So habang, uh, habang may pagkakataon pa, habang may paraan pa, tulad niyan, dapat maopera yan para mawala, matingnan kung ano yung bakit uh, ang tiyan nyo po ay uh, bloated.
Dapat mapacheck.
Ha?
Hmm.
O, di ba, Nay?
Opo.
Kasi pag hindi nang hindi na operahan niya ng maaga, iiwan nyo talaga itong mga anak mo, kawawa naman, di ba?
Opo.
Hirap sa kanila talaga. Walang naghahanap buhay, kundi yung batang si Aldrin lang.
Oh.
Si nanay naman di pwedeng magkikilos, maghanap buhay kasi nga may sakit siya. Kaya yung batang si Eden, yun ang porsigido na makapag-aral. Kahit gutom na gutom, pumapasok sa school, kahit walang laman ang tiyan, gustong mag-aral. Kasi may pangarap yung bata.
Say, ang tatalino po.
Ano? Kaya nga.
Puro with honors.
Takot lang po ako magpa-opera kasi feeling ko po pag ako nagpa-opera, mamamatay ako.
Ganon.
Opo.
Mamaya, hindi na natin alam na infect na mas malala na ang infection sa katawan mo, hindi na natin malalaman, hindi natin maagapan.
Matagal na ito, ma'am.
Ilan taon na yan ay?
Trese anyos na si Eden ay.
Ate, ilan taon na yan ganyan?
Maliit pa yan si Eden na magka meron ako nito.
Mga, mga five or ten
Trese anyos na po si Eden.
o di mga ten years na. Yung sakit niyong yan. Bay, dapat talaga na eh, mapatingnan na yan, no?
Mm.
Mapatingnan na yan. Kasi pag hindi, baka lumala yan. Di natin alam kung ano pa nasa loob ng tiyan nyo. Bakit yan eh, lumaking ganyan.
Mm.
Di ba? Bakit naging bloated yan? Bakit may mga nararamdaman kayong sakit-sakit dyan, oh? Di ba? Bloated, oh.
Opo, mas maraming tanong sa isip niyo.
Mm. Oh, di ba? Mas lalo kayong mag-iisip ng kung ano-ano habang di natin yan napapacheck up sa doktor na eh, di ba?
Eh, mga dala kami rito. Ito yung promise ko kay ano, kay Eden na sapatos, oh.
Kay Eden.
'Di ba?
Kasya kaya sa kanya?
Ay, opo.
Yan eh. Ito Madam Reyna yung ano sa package sa atin ni bigay sa atin ni ano Mampe of Canada.
Tuwang-tuwa yun, ma'am.
Ma'am po.
Oo.
Ah, thank you, thank you po, Ma'am Fe.
Ayan, yung sapatos na si Eden, ha? Sapatos na si Eden. Tapos ito naman yung mga damit, galing naman yan sa package ni ano, padala sa atin ni Lola Jet. Ayan, galing yan sa package ni Lola Jet.
Opo, ni Lola Jet. Thank you, thank you po, Lola Jet.
Ayan, sakto yan ay ano? Sakto yan kay Eden, ano?
Sakto po ito sa kanya.
Pag magsimba-simba siya, o galing pa ito ng U S A na, oh.
U S A.
Ayan, galing pang Amerika yan.
Ayan.
Ito, ito.
Sayang wala pa. Ay, ito pa.
Ay, ito kay ano to, kay Aldrin. Halika, Aldrin.
Aldrin! Aldrin, halika nga.
Aldrin. Ito, t-shirt mo.
Ito para sa'yo, oh.
Oh, galing yan Amerika.
Ga- galing Amerika pa.
Ayun. Ha?
Salamat po.
Okay, o yan ha, may t-shirt ka. Mm-mm. Tapos ito kay ano yan, kay Eden. Ang pang uh, eskwela niya siguro, kaya ng eskwelahan.
Kay Eden.
Mm.
<laughs>
Sige to ha. Mm-mm. Ito, ito, kay ano pa din yan. Kay uh, Eden.
Kay Eden.
Ito Nanay Beth ha, maraming damit dito si Eden.
Nay, ito na, oh, kay Eden pa rin.
Mm-mm. Yan mo to. Yan kay Eden yan ay. Yan.
Yun.
Yan ang, uh, ito yung sapatos ni Eden. Lagay niyo.
Ay, gustong-gusto yan, sir, niyan.
Ano, ano, ano?
<laughs>
Gustong-gusto po yan yan.
Sapatos. Wala daw siyang sapatos eh. Nakatsinelas lang pumapasok sa school.
Baka nga yan ang gawing pampasok.
Ha?
Baka po ito ang gawing pampasok.
Pumapasok sa school.
Anong grade na po ba niya?
Grade five.
Grade five.
Oh.
Tuwan-tuwa yung batang yun. Sigurado.
Wow.
Promise ko sa kanya kasi Madam Reyna, nung huling punta ko rito na uh, bibigyan ko siya ng sapatos, saka yung damit niya. Kasi yung damit daw niya, ang gusto ko madala sana sa kanya yung uniforme kasi kulay pula na daw yung damit niyang uniforme.
May uniform na white, red na.
Oo, oo, red na yung puti.
Ay. Ay, paano nangyari yun, Nay?
Oo, kaya nga. Sana, ito, ito pa yung promise ko sa kanya, Nay. Pakibigay mo to.
Wow, ang ganda ng bag niya.
Hmm.
Backpack. Ayan, bag sa eskwela, no?
Dahil ang bag ng mga luma na.
Ha, luma na nga daw, punit-punit na. Ayan, meron na siya.
Mm-mm.
Tapos, meron pa ako mga biling notebook. Kasi yung notebook daw niya, dadalawang piraso lang ba yun? Sabi niya sa akin.
Opo.
Ang dami notebook.
Dalawang piraso lang. O, ito. Ito, Madam Reyna.
Opo.
Ayan. Ito, Nay. Yung mga notebooks, ha.
Ayan.
O, marami na yan, ano?
Po, salamat.
Sigurado matutuwa si, ano, Eden yan, no?
Ah, may papel pa.
O, papel.
Salamat po.
Ha? Yan. Mm-mm. Yan. O, yan. Para kay Eden yan. Ano? Susunod na balik ko rito, sa'yo naman.
Ay, kahit wag na,
Adala ko ng damit mo.
<laughs>
sir.
Mag, mag, maghahanap ako ng mga damit doon. Maraming damit pa doon eh. Yung mga bigay ni Mampe, Bigay pa ni bigay mga nasa kahon na padala sa atin ni Mampe, kahon ni Lola Jet, kahon pa ni Ma'am Tessie.
Opo. Marami pa po kami para sa'yo. Nila Lola Jet, meron pa po. Mm. Ano po, marami.
Oo, marami pa doon. Maghahanap ako, no? Para pagbalik ko dito na ikaw naman ang dadalhan ko ng mga damit para may para may pamporma ka.
Salamat, sir. Ah, <laughs> hindi
<laughs>
Malay mo, makakuha ka pa ng boyfriend.
na ako nagpuporma. Ay, ayoko na po.
Ha?
Ayoko na mag-asawa.
Bakit? Bakit?
Sakit lang po ng ulo yan.
Sakit sa ulo?
Tama yan.
Ganun ba yun? Tsaka may anak ang dalaga, dalagita.
Tama na po yung dalaw- dalawang iyan.
Tama na yun, no? Tama ka dyan, ay. Ha?
Yung panganay ko po, nag-asawa na.
Hmm, ilan taon yung sa anak mo ng panganay?
Mag seventeen.
Na mag-asawa, anong edad?
Mag seventeen po, sir.
seventeen, minor de edad pa. Ano po? Dahil sa kahirapan, tumakas siya sa kahirapan, akala niya yun ang solusyon. No? Yung pag-aasawa ng maaga.
Babae rin.
Opo. Panganay ko babae.
Hmm, akala niya yun ang solusyon, ang pag-aasawa. No?
Pero mali po yung ginawa niya.
Hmm, tama.
Mas maganda pa rin makatulong ka muna sa pamilya mo.
Hmm, kara, tulong muna sana dapat, no? Pero wala magagawa. Yun ang naging kapalaran niya na Elizabeth, no?
Hmm.
Tapos, Nay, may kinikwento sa akin to si nanay eh. Nang mag-asawa daw yung kanyang panganay dahil minor de edad, laging nagpaparamdam sa kanya yung kanyang namatay na asawa. Bakit po? Bakit sa tingin mo, bakit nagpaparamdam sa'yo madalas yung asawa mo namatay?
Baka po hindi niya tanggap na nag-asawa ng anak ko.
Ah, okay.
Saka baka ang sa ang ano nung baka pinabayaan ko nag-asawa agad.
Ah, iniisip niya, tinolerate mo, kaya ay kinonsente mong nag-asawa agad ng bata pa, ganon?
Opo, kasi mahal na mahal ko nung ama.
Ay, okay.
Kaya pala.
Kaya pala ganon. So, lagi-lagi po siyang nagpaparamdam sa inyo.
Kaya po hindi ako gumagaling. Palagi akong inaano ng kaluluwa niya.
Paano pong ginagawa, Nay?
Parang palagi po siya nagpapakita sa mga panaginip ko.
Panaginip mo? Anong ginagawa niya pag nagpapakita siya sa inyo?
Nagpapakita lang po siya sa akin, tapos pag kinakausap ko, na sabi ko kakausapin ko dahil nag-asawa ng anak niya, tinatalikuran lang ako.
Galit? Oh, ayaw makipag-usap sa iyo. Nakasimangot siya, galit siya.
Galit po siya. Tapos kung minsan po, hindi ko na nakikita ang mukha niya.
Okay, pero minsan nakita niyo, galit siya, yung kaluluwa niya. Ibig sabihin ay, hindi siya natatahimik.
Hmm.
Isa siya, mas isa siya sa mga kaluluwang hindi natatahimik. Ang pinakamaganda nitong gawin ay, ngayong mahal na araw, magpadasal tayo rito sa bahay niyo.
Padasal. Hmm.
Magpadasal tayo rito, tapos eh, pagdasal natin, ipanalangin natin yung kanyang kaluluwa na manahimik na siya, matahimik na siya, at yung mga anak mo naman eh, hindi mo pinababayaan.
Tahimik na siya.
Kasi andito lang siya, Madam Reyna.
Opo, paikot-ikot lang siya.
Andito lang siya. Kasi nga inaalala niya yung mga anak niya sa'yo.
Kuminsan nga po yung picture, hindi ko na pinapaano, pinapaharap. Parang palaging galit.
Nakatingin po sa'yo, nakikita mo.
Oh, di ba?
Nay, dyan mo to. Mapang uh, gastos mo to. Ha?
Salamat po, sir.
Mm-hmm. Oo.
Maraming salamat po sa inyo. Kung hindi sa inyo, baka po kung ano na nangyari sa amin. Salamat po sa lahat ng bigay niyo sa amin, Ka Efren. Sana po huwag kayong magsawa sa magtulong sa amin. Okay, Ma'am Jules Casa,
U S A.
U S A.
Amerika yun ay. Amerika.
Nagpapasalamat po ko sa inyo.
Kapitbahay namin dun sa Amerika.
Mm.
<laughs> Joke lang. Ah, thank you, thank you kay Ma'am Julos Casa. Thank you so much, ma'am. God bless you more po.
Hmm.
Ayan, na malaking tulong po yung uh, bigay nyo para dito kay, uh, kay Nanay Elizabeth at sa mga anak niya po. Ayan.
Salamat po, sir. Ma'am, salamat po.
Opo, no problem po.
Sana huwag kayong magsawa sa amin magtulong.
Gusto niyo po magpatingin sa doktor, Nay?
Kayo po, sir, kung ano po ang nararapat.
Mm. Isa pa yan sa maaaring kinagagalit sa inyo ng asawa niyo. Kaya nagampakita siya sa mga panaginip mo.
Mm.
Matigas kasi ang ulo ko.
Kasi iniisip niya, paano kung may mangyari sa'yo hindi maganda? Sino mag-aalaga pa sa mga, mga batang ito?
Wala na po, sir.
No? Nangyari nga yung panganay na seventeen years old, nag-asawa na. Isa pa yun sa hindi niya matanggap kasi kung buhay siya, hindi mangyayari siguro yun. Di ba, Nay?
Opo.
So ngayon, medyo siyempre, hindi niya gusto yung ayaw mo magpa-doktor nga kasi nga, paano kung may mangyari nga? O, di ba? Na hindi natin inaasahan.
Paano yung mga bata? Opo.
Kaya, minsan po, Nay, kung may pagkakataon tayo, dalhin ka namin sa doktor.
Mm.
Hindi na sa Daet kasi malayo yung Daet. Siguro dito sa Sipocot, sa Naga, ano po?
Opo, dito lang po sa Sipocot.
Oo. Malayo tong lugar na to. Kung sa Daet tayo pupunta, napakalayo. O, dito sa Sipocot, may doktor naman diyan, ano? O, malayo nga lang ng konti pa Sipocot. Siguro mga ten kilometers pa, ano po?
Pero sir, pag nag-aabot na po, sir, sa mga ganyan na mga doktor, parang naninervyos na.
Wag po, isipin mo po yung asawa mo.
Nininervyos ka? Oo, nagalit sa'yo.
Opo, saka isipin mo po yung mga anak mo, yung anak mo pong babae saka yung na ikaw po ang rin ang inaasahan nila.
Hmm. Oo, sabi, oo. Saka dito sa lugar na to, sabi nga ni nanay, maraming nangyayari ditong pang-aabuso sa mga kabataang babae.
Opo.
So, paano kung, di ba? Di man sa hinihingi natin o hinahangad natin, may mangyari sa'yo, paano yung magiging lagay ng bata, ng anak mo, si Eden, no?
Opo. Isipin mo rin opo, yun po yung magpapalakas sa iyo sana po talaga mag-ano ka.
Hmm. Hmm.
Yung takot po labanan po natin 'yan, lahat po tayo may takot na nararamdaman, pero nilalabanan po natin 'yan kasi may mga mahal tayo sa buhay.
Hmm. Hmm. Correct. Kaya, um,
Ano po?
Kuya Efren, Madam Reyna, magdala po kayo ng saging.
Hmm, eh, wag na po.
<chuckles>
Wag na po ito, Nay. Gawin nyo ng ano to? Gawin nyo ng, sabi mo, eh, maruyain ninyo para meron kayong pandagdag na ano, pagkakitaan, no?
Maruya po.
Hmm.
Na mag-iina.
Dito lang naman ako magluluto-luto, sir.
Ah, dito lang sa kalsada. Okay, tama yun, no? Pinaghirapan din naman ng anak mo si Aldrin yan, di ba?
Opo.
Mm. Nay, alis na rin kami, ha? Ingat kayo rito ng mga anak mo, ha?
Salamat po, sir.
Kumusta yung ano? Ilang araw ba ako bago nung pumunta ako rito? Three days, ano?
Opo, ready siya.
Eh, kumusta naman? Meron pa yung mga dala ko.
Wala na po, paubos na.
Ah, paubos na. Yung bigas, ano? Tapos yung mga dilata.
Wala po, pigigisa namin sardinas.
Ha?
Gigisa namin ang sardinas, gulay.
Ah, yung hinahati nyo lang yung sardinas.
Opo.
So, tipid. <laughs> Gawin nyo ng isa. Di ba?
Mm.
Ay, kumisan wala nga, hindi, hindi na ako kumakain.
Bakit?
Wala, wala po akong panglasa.
Hanggang ngayon?
Ilang araw po ba kayo nagkasakit?
Ang, ang hilig ko kaya, sir, yan, dala niyong kape, yan ang kinakape ko.
Ah, yung ayun, nakaano yung kapeng yun. Ay, mahirap yun. Ito kasi, Madam Reyna, hanggang ngayon, ilang buwan na kayong walang panlasa?
Magtatakam.
Tatlong buwan. Siguro dahil nga sa sakit ninyo, Nanay Elizabeth.
Po.
Dahil po yan sa sakit ninyo, kaya wala kayong panlasa sa pagka... Kaya pumapayat kayo. Eh. Habang pumapayat kayo na, lumalaki yung tiyan mo.
Lumalaki yung tiyan.
Oh, kaya kailangan talaga ng ano dyan, check up sa doktor. Oh, di ba?
Kaya baka naapekto na yung panlasa mo.
Kaya nga, baka naapektuhan na yung kanyang panlasa, no?
Opo.
Dahil sa sakit mo, hindi mo naman alam. Di natin alam kung anong gamot niya kasi di naman, di naman,
Ang sabi naman po sa akin ito, ipampatunaw ho nitong matigas sa loob ng tiyan ko.
oo, siyempre.
Wala po tayong alam sa ganyan, ang pinakamaganda po talaga diyan magpa-check-up po tayo para wala ng tanong sa isip natin.
Oo, doktor talaga. Oo. Oo. Huwag, uh, huwag tayong maniwala dun sa sabi-sabi ng kapitbahay, ng kung sino.
Maniwala sa mga ga Opo, hindi po yan sila ano.
O doon tayo sa talagang ano, uh, tao na pa pwedeng, doktor talagang kailangan po dyan ay.
O Sana po mapa-check-upan po natin ito ano.
Kaya nga, mm, mm.
Salamat po.
Opo.
Na kami, Nay, ha? Mm-mm. Ingat kayo rito, ha?
Salamat po. Opo.
Pakisabi na lang kay Eden, ha?
Opo.
Dumating kami at uh, yung promise ko sa kanya, oh, ayan, oh, no?
Mm, hindi ko nakita si Eden.
Ayan, ha? Kaya nga, ha? Nay, ha?
<laughs>
Baka
Mm-mm, sabi ni
Sige
ma'am,
Madam Reyna,
Nay, opo.
baka ma'am naglalakad pa yun.
oh, bak ano kaya makasalubong namin diyan?
Mm, Nay ma
Baka ano? Baka makasalubong.
Doon din, sir.
Ah, iba, hi- hiwalay, hiwalay pala. Mag, ah, okay. Magkasalungat pala yung daan namin. So, hindi tayo masalubong yung bata.
Opo.
So, Nay, ha? Alis na kami.
Oo.
Opo, salamat po.
Mm-hmm. Oo.
Ingat Nay, salamat.
Ingat din po kayo. Hindi na po kayo nakapaghintay ng tanghalian.
Oo, okay na ito, ha? Okay na. Paalam kami kay Aldrin, ay. Aldrin, alis na kami, ha?
Opo.
Mm, ingat ka. Ingat kayo ditong mag-iina.
Salamat po.
Nagsasaing ka?
Opo.
Anong lulutuin mong ulam?
Wala pa po.
Wala pa? Ha?
Kuha po lang po ako ng gabi niya sa ano, likod.
Ah, gabi. Tapos eh, ah, sasahugan mo ng sardinas. Ano?
Opo.
Utang mo na, bayaran mo na, balik ka doon. Ang layo.
Hindi na po ako babalik ko.
Wala silang gamit, oh.
Ah, bayad na po ikaw?
Walang gamit nila. Kaldero, kawali. Sige na, bye-bye na. Bye-bye.
Tatay ko.